Nagsumis na yung mga nagsi. Pastilan. Nagsumis man ang ano na. Apo kutong kutong. Apo kutong kutong. Apo kutong kutong. Humana, maura to imong sumis. Kuy, agay ayo. No, nana, bibi ko, no, nana. Oh, tanawa na samad na iyang ba iyang naong, oh. Kay sige kalot. Asa, baby, baby, ta, ta, ta. Tana, baby, baby. Tanaw siya sa imong naong. Ate siya sa imong simod, oh. Oh. Ay, baby, isa, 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 oh. Ay, baby, baby, ta siyang kinalot, oh. Ato pa, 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 isa pa, isa pa. Pa, oh. Kanang mga itom-itom. Yung tiil, oh. Mm. Oh, ta namula na, oh. Kadugayan na ni butangan ko man nig ikular na. Ira ba nimo lingkod og butang og ikular taga sa kuko bibi ko. Katuntag ko ko panda. Sige rag tilap, sige rag tilap murag si Kuya Brownie. Itwit si Panda na itwit si Panda. Itwit ang baby ko. Hmm? Itwit ang baby ko ay. Tapos iyang mata oh na ay nag-dry ang palibot sa iyang mata. Unsa ka ni? Tapos iyang puntong magtulo lagi ang ihi. I'm scared na mm, may sira yung kidney niya. Ay, nako. Ay, love you, baby ko. I love you. Ang mo love ka ni Nay. Ate palabda ni Nay Nay. Love pa ni Nay Nay. Ayo.